po, kamusta po kayo? Sana malakas tayong lahat sa araw na to. So, okay naman tayo for the past few days. Tuloy-tuloy na yung paggaling natin. Ah, uh, marami nga nagtatanong, eh, di ba dok dati, sobra ka ng lala. Wala ka ng boses noon, ang hina-hina mo na. Anong nangyari? Ang nangyari, na, na Singapore tayo. Yun ang nangyari, na Singapore. Kasi nga sa Pilipinas, talaga nga ang hirap talaga. Pagdating ko dito sa Singapore, ang dami ko nakitang pagbabago. Una-una, parang Pilipinas din dito. Ang daming nurses dito. Alam mo ko, ilang hundreds of thousands ang Pilipinos dito. At ang mga nurses nila dito, yung mga matatagal na. Yung mga 5 years, 10 years experience, 15 years experience sa Pilipinas, sa hospital ko doon, ang nurses natin, gano ba katagal experience? Two years lang. One year, two years, abroad na agad. So, ang mga nag-aalaga sa mga kababayan natin sa Pilipinas na nurses, kung private ka man o public, ay yung may one, two years experience. Eh, paano naman yun, one to two years experience? Siyempre, hindi pa ganun kagaling. Tapos ang sweldo nila, minimum wage lang. So sweldo nila palagay natin, 17,000. Hirap sa pamasahe, hirap sa pera. Bago palang nurse, ipapaalaga mo sa katulad kong mahirap na case. ay mamamatay talaga yung pasyente pag ganoon. Paano nga? kulang nga tayo. Nag-aalis nurses natin. Dito sweldo nila, mga akong siguro 120,000. Bandarong. Pero tignan mo naman dito, 10 years experience, kaya talaga pagtusok. Swap, pag-alaga ng mga line, ang gagagaling. Tapos, isa lang siya nasabi ng mga nurses dito nung, mga, nung, nung, nung andun pa ako sa ospital. Pag sa Pilipinas, hopeless case ka, pagdating mo dito sa Singapore, baka easy case ka lang. Baka easy case ka lang pag sa pag sa Pilipinas ganitong bukol ah, wala na pag-asa yan malabo na pag dito kahit gaano kalaki ang bukol meron silang paraan na magagawa meron pa nga sila ibang technique na parang hindi na nga nagda-dialysis yung iba eh. so laging ganoon ang kwento laging ganoon ang kwento wala tayong sinisiraan kahit kanino pero siyempre para magkaroon ng tunay na pagbabago dapat alam natin yung tunay at hindi tunay ay huwag tayo magsisinungaling kung ano yung tunay yun na yun na pa paano, paano tayo matututo di ba so sa nurses palang lang talo na tayo tapos syempre yung mga doctors nila dito halos lahat trained abroad eh. libre ng gobyerno nila dito pag magaling kang high school college ililibre ka ng gobyerno sa Stanford sa Harvard gobyerno magbabayad sa iyo ang kailangan mo lang mataas grade mo, libre ka na, relax ka na. Pag magaling ka, babalik ka dito sa Singapore kaya pinagkakaguluhan dito. Kaya ang dami Pilipino dito. dami dami dito. Tapos yung gamot, ang gamot nila, ang cute nga eh, ganito. Tayo sa Pilipinas, bukod sa walang gamot, majority ng mga gamot ko wala po, wala po sa Pilipinas. Siguro, sa mga sampung ina-injection sa akin, baka apat lang ang meron. Yung lima, hindi available. Bakit? Eh, Pilipinas, maliit na bansa. Mahirap na bansa, maliit pa. Bakit maglalagay yung mga magagandang gamot doon? Eh, wala rin namang bibili. Siyempre, ilalagay ng mga drug company magagandang gamot nila sa Singapore, sa Hong Kong, yung mga mayayamang bansa na kaya bumili. 'di ba? Let's say may produkto ka. Doon nilalagay sa magagandang lugar, doon sa mga malls. So parang ganoon. Kaya sa Pilipinas 'yun ang problema. Kahit magaling doctors natin, eh wala rin gamot na panlaban. Tapos pag dito, sa atin 'di ba, pag binigyan ka, ka reseta, <laughs> kailangan ano, ah, uh, bili ka muna sa Mercury, pila ka sa drugstore. Dito sila na magbibigay, nakabigay na eh. eh. naka-label na ganyan. Eh. Pagbigay, pag alis mo, bigay na agad lahat sa iyo. Para kang baby. Okay. Lahat nakabigay na, nakapack na, nakapangalan mo na. Kaya kompleto lahat eh. Actually, hindi ko na iniinom to. Hindi ko na iniinom to lahat eh. Dati lahat to iniinom ko. Pero ngayon, halos wala na ako iniinom eh. Yung sa liver, hindi ko na iniinom. Okay na liver ko pampaihi, di ko na rin ininom. Tapos na ako doon. Ito potassium, minsan, minsan. So, halos wala na ako iinom ng gamot eh. Tsaka makita niyo yung kulay ko. Dati kulay abo na tayo eh. Dito siguro sa mahal ng injection eh, naayos na. So, malaking tulong, malaking ginhawa. ba diba, sabi ko sa'yo, 10 out of 10 yung pain ko. Dito halos halos di ko maramdaman eh. Siguro 1 out of 10 o oh, ano, di ko maramdaman. Pero syempre, namaya tayo, kaya nagbibuild up tayo ng lakas natin. Okay? So, maraming cancer survivor, merong nagsasabi, eh, Doc, ba't mo sinabi mo mamatay ka? Eh, tunay naman talaga mamatay na ako dun. Kahit dito, nung bago ako, nung nag-neutropenic uh, sepsis ako, muntik-muntik. Tingin ko lang God's will eh. God's will mangyari sa akin yon para makita ko yung ganda dito, ma-apply natin sa Philippines. God's will din siguro na gumaling dito. Diba? Pero wala naman 100% sure. di ba? Diba? Kasi ako nagulat lang ako. Eh. Biglang 1 to 2 months ako, biglang sabog eh. sakit. Kaya mahirap magsalita. Hindi natin alam sino magkakasakit. Kaya i pray na lang natin bawat isa. So, maraming cancer survivors, di ba? Hindi lang naman ako o ibang tao. Huwag natin i-down. May nabasa ako, tatakbo ka ba sa politika, terminally ill? Paano ako naging terminally ill? ano terminally ill? Uh, ibig sabihin, binibigyan mo ako ng taning, six months? Wala ko sinasabing six months. Baka pinapanood nyo peke, fake news sa sa page ko wala naman ako sinasabi baka pinapanood niyo yung mga libo-libong vlog na si Doc mamatay na si Doc may na si Doc Lisa na sa cemetery niya clickbait yun lahat naman mga tao pinapatay nila doon kasi si Enrile ilang beses na nila pinatay so clickbait yun inuuto ka inuuto ka ng mga ibang vlogger wag maniwala So, hindi maganda tawaging terminally ill lalo na tulad ko kasi alangan naman na, alangan man pumunta ka doon sa isang ward na puro may cancer sasabihin mo lahat kayo mamatay wala naman diba? Akayo, hindi ko tine-terminally ill so walang ganoon di ba tingnan niyo kung malakas oh kung malakas yung kandidato niyo baka malakas magnakaw di natin masabi di ba kung malakas naman magnakaw hindi rin maganda healthy nga siya magnakaw ako, let's say 50%, 70%, din natin alam eh. Baka totally mature pa to eh. Diba? So maganda dito. Next, uh, side effects, actually nasasanay na ako eh. Yung sabok naman, naman daw po kasi, tutubo din daw pag natapos. Siguro mga December, hopefully. I, I don't know. Diba? Tapos yung diet ng cancer patients. Dati ang diet natin, syempre, pag walang sakit, bawas taba, bawas karne, yung tama lang. Pero pag cancer patients, ang turo sa akin ng doktor ko, ni Dr. Ang Peng Tiam, kumain daw ng kumain ng kumain. Hindi pwede yung normal kain na kanin, ulam, gulay, gatas. Hindi pwede ganun. Yung ganong kain, gawin mo tatlong doble. Basta kung, kung, kaya mo kumain ng doble sa dati mong kinakain. Bakit? Kasi mayro ka pa pinapakain na isang ano eh, isang alien na magulo sa katawan mo. Kasi yung cancer mismo, kumakain din siya ng energy mo. Kinukuha niya yung glucose, kinukuha niya yung pagkain mo, kinukuha niya yung lakas mo. So dapat, so sobrahan mo yung kakainin mo talaga. Tapos babantayan mo yung timbang mo. Kaya kahit malakas ka kumain, pag yung timbang mo hindi tumataas, kulang ka pa rin. Kaya ako, kain ako ng kain ngayon. Talagang kain, kain, kain. Yung e problema sa chemo, side effect, matigas ang dumi. So, kakain, pampalambot ng dumi ko. Nandiyan kanina eh, dufalak, lactulose, prune juice, pwede, gulay, pwede. Mas bawas yung kanin, damihan yung ulam, karne. Okay lang, pork chop, sinigang, kung ano gusto mong karne. Wala mo nang bawal ngayon. Kasi kailangan natin ngayon energy eh. Tsaka sa panlasa mo, kung gusto mo lechon, wala namang problema. Kung ano panlasa mo, kung ano makakain mo. Kasi nagbabago yung panlasa mo, depende sa kimo. So maraming cancer survivors, maraming breast cancer, colon cancer. Huwag natin masyado i-down yung ibang tao. Okay? Pasahin natin ang comments. Ignore the bashers. Oo nga eh. mo sila. Ah, you old bashers. Ba't ko daw sinabi? May liit na yung bukol. Tsaka, makikita mo yung may, sakit sa kulay. Noon na madilaw ako eh. So, wala na ako. Mas kamay ko. Although may signs ng chemo siya. May chemo signs sa dulo. Kasi matatapang ng gamot dito. Grabe Okay, so salamat po sa prayer. Salamat sa lahat. Ang goal natin, bakit patatakbo? tatakbo? <laughs> Hindi nyo narinig sinabi ni Doc Lisa kahapon sa interview ko sa 1PH. Sabi ni Doc Lisa, yung si Doc Willie, matigas ulo niyan. Sabi ni Doc Lisa, yung si Doc Willie, mas mahal pa niya ang bayan kaysa sa pamilya niya. Which is true. My God. Mas mahal pa niya yung bayan kaysa sa pamilya niya. Pamilya niya nahihirapan. Pamilya niya ayaw siya patakbuhin. Pamilya niya ayaw siya ipaalam yung sakit. Pero wala akong paki. Ako pa ko 100% tunay. Maraming politiko tinago ang sakit. Kahit si Senator Miriam nung may sakit, tinago niya nung unay. Siguro yan, yan ang turo, ipakita malakas, pakita magaling. Ayaw ko na peke. Pag malakas, malakas, mahina, mahina. Noon mahina ako, pero ngayon malakas ako. Bukas, hindi na hindi ko alam. Baka malakas ako. O baka yung basher na humina. Baka yung basher na magkasakit ng malala. Hindi natin alam eh. We don't know what life is for eh. Pero feeling ko kasi God's will to eh. God's will magkasakit. God's will gumaling. God's will bumait ang mga tao. Yun naman ang purpose natin. Eh. Para magkaroon tayo ng konting excitement, konting pagdarasal dito sa Pilipinas. Hindi puro away-away na lang yung mga leader natin. Nakakahiya. Eh. Obviously, power lang naman pinag-aawayan. Eh. Naglalokohan lang tayo doon. Hindi naman tanga ang Pilipino. Hindi naman tanga ang Pilipino.